Hindi makapaniwala si Roxanne na siya ang ibinayad ng ama bago ito namatay sa pagkakautang nito sa mga Moravilla. At paglipas ng 3 taon ay dumating si Alex Moravilla upang singilin ang pagkakautang na iyon. Ang pagpapakasal niya kay Alex ang kabayaran. Hindi siya papayag anuman ang mangyari. Kung katawan niya ang kailangan ni Alex ay ibibigay niya. Huwag lamang makulong ng habang buhay sa piling nito. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na tiyak na ating kakikiligan. You're Mine, Only Mine. Prologue. Pinuno ng matandang lalaki ng hangin ang dibdib at tinitigan ang nakasulat sa may pinto. Alejandro Moravilla Sr., President, Chairman of the Board. Ano ang sasabihin nito kay Don Alejandro sa pagkakataong ito? Kung sa bagay ay madaling pakiusapan si Don Alejandro. 20 taong mahigit ng buhay nito ay ginugol nito sa isa sa mga kumpanyang pag-aari ng mga Moravilla at naging matapat itong empleyado. Kaya nga pinagkatiwalaan itong pahiramin ng matanda ng malaking halaga dahil isa ito sa mga tapat nitong pioneers nung halos nagsisimula pa lang ang kumpanya. Humaba ang palugit ng matandang Don, pero hindi nito nagawang bayaran ang malaking salaping na utang mula sa may-ari ng multi-million paper company. Pinayuhan ito ng matandang huwag nang ipagpatuloy anuman ang plano nito dahil tila kumunoy itong humihila sa kanya paibaba. Subalit hindi ito nakinig. Ang pride nito ang nagtulak para huwag tanggaping bigo. Ibinayad nito sa matanda ang malaking lupaing pag-ari nito sa probinsya. Subalit itong huli ay isang malaking pagkakamali ang nagawa nito. Sana ay hindi iyon ang dahilan kaya ito ipinatawag. Hindi nito mapaniwalang malalaman kaagad ng kumpanya ang ginawa. Kung sisingilin ng matanda ang balanse ng utang nito, ay mapipilitan itong ibayad ang natitira pang ari-arian. Ang malaking bahay na pag-aari ng pamilya nito sa loob ng ilang henerasyon, ang Villa Manuela at ang lupang kinatitirikan nito. Isang warning knock ang ibinigay nito bago pinihit ang seradura at itinulak pabukas ang pinto. Tuloy ka, Alfonso. Bahagya itong napatda sa pagpasok nang makitang hindi si Don Alejandro ang nasa mesa.
Good morning, Mr. Moravilla. Alanganin nitong bati sa panganay na anak ni Don Alejandro. Nasaan ang matandang Don? Bakit si Alex ang narito? Kailan pa dumating ang anak na ito ni Don Alejandro mula sa ibang bansa? Maupo ka, Alfonso. Wika nito sa malamig at formal na tinig. Kung hindi ito kinakabahan kanina ay umusbong ang sunod-sunod na panik sa dibdib ng lalaking iyon. Iba si Alex sa ama nito. Kilala ito sa pagiging estrikto at walang awa. Shrewd and ruthless. Ito ang vice-presidente ng kumpanya, subalit paruot parito ito sa ibang bansa upang pangasiwaan ang pag-i-export ng mga produkto ng kumpanya. At ayon sa balita ay si Alex ang dahilan kung kaya tagumpay ang exportation ng mga produkto. Nasaan ho ang papa ninyo, Mr. Moravilla? Nag-aalanganin nitong tanong. Hindi ang papa ang nagpatawag sa inyo, kundi ako. Mula sa pagkakaupo ay tumayo ang lalaki na lalo lamang nagdagdag sa nararamdamang nerbiyos ng matanda. Mataas si Alex at malaking lalaki. Kung wawariin ito'y tila langgam itong tinutunghayan ng higante. Hindi pa marahil nakakarating sa sangay mo ang memo na mula sa primero ng buwang ito ay ako na ngayon ang namamahala ng buong korporasyon. Patuloy ni Alex sa tinig na may halong sarcasm. Ikapitong araw na ngayon ng kasalukuyang buwan at ipinahihiwatig lang na hindi nito pinagkaabalahang pansinin ang mga memo ng kumpanya. Isang tikhim ang pinakawala ni Alfonso, ni hindi nito gustong salubungin ang tingin ni Alex. Kung ang pagkakautang mo lang sa Papa ay baliwala sa akin iyon, Alfonso. Personal ninyong usapan ng Papa iyon. At bagaman binayaran mo ng mga ari-arian mo ay hindi naging sapat. Patuloy nito ng isang kamay ay nasa pantalon. Nagsasalubong ang mga kilay habang nagsasalita. Sinulyapan nito ang mga dokumento sa mesa at muling tumingin sa kanya. Subalit ang hindi ko maaaring palampasin ay ang dispalkong ginawa mo sa kumpanya. Naningkit ang mga mata nitong nakatingin sa kanya. Hinihintay itong magsalita. Hindi nito alam kung ano ang sasabihin. Unti-unti ang paggitaw ng pawis sa noo. Paanong nalaman kaagad ni Alex iyon? Gusto kong malinaw ang lahat bago ko hawakan ang posisyon ng Papa Alfonso. Bago pa man lumabas ang memo ay gumawa na ako ng maraming pagsisiyasat sa lahat ng sangay ng kumpanya. Lalong higit ang sangay na pinamamahalaan mo dahil bukod tangi itong hindi kumikita. Patuloy ni Alex nang hindi siya sumagot. Matiim na nakatitig dito na tila nahulaan ang iniisip nito.
Nag-alis siya ng bara ng lalamunan. Dinukot ang panyo sa bulsa at pinunasan ng pawis sa noo sa kabila ng malamig ang loob ng marangyang silid. Nanunuyo ang lalamunan niya. Embezzlement funds is a crime, Alfonso. Panganib nitong sabi, bagaman marahan ang tono. You have been a fool para sirain ang tiwala sa iyo ng kumpanya na kalahati ng buhay mo'y dito mo na iniukol. Pinayuhan ka na ng papa na tigilan na ang ginagawa mo pero hindi ka nakinig. Eh, Alex, confidential ang report, Alfonso. Walang nakakaalam maliban sa akin. Maliban sa aalisin kita sa tungkulin mo, I will not press charges. Sandali itong huminto sa pagsasalita na tila iniisip ang sasabihin. Iyon ay kung mababayaran ang napakalaking halagang nadispalko mo sa loob ng isang linggo. Nanlaki ang mga mata, napatingala sa batang boss si Alfonso. At sa nakikita nito sa mukha ni Alex ay natitiyak nitong hindi madaling mapakiusapan si Alex Moravilla. Pagkatapos ay talunang yumuko. Humugot siya ng malalim na buntong hininga. Ibabayad ko ang natitira ko pang ari-arian sa San Martin, Alex. Mahinang sabi niya. Muling pinunasan ng panyo ang noo. I have also checked into that, Alfonso. Pero hindi sapat ang maiyon sa halagang nadispalko mo. Patuloy ni Alex sa formal na tono. Kung pairalin ko ang awa sa lahat na matulad mo ay walang mangyayari sa kumpanya, Alfonso. Hindi biro ang perang nadispalko mo at isang malaking krimen iyon. Isang nakabibinging katahimikan ang namagitan. Pagkatapos ay dumukot sa bulsa nito si Alfonso at inilabas ang portamoneda. Binuksan at may kinuha roon at inilapag sa mesa. Ang kahuli-hulihan kong pag-aari, Alex. Wika nito sa nagbabarang lalamunan. Tinitigan ni Alex Moravilla ang nasa mesa. Matagal at matiim. Pagkuway dinampot ito at tinitigan ng malapitan. Walang emosyong ibinalik ang tingin sa matandang lalaki. Ipahanda ko ngayon ang mga papeles, Alfonso. Formal niyang sinabi. Binuksan ang drawer at ipinasok roon ang ibinigay nito. Naupo at nagbuntong hininga. Mananatili ka sa pwesto mo. Isang ngiti ang sumilay sa labi ng matandang lalaki. Pagkuway tumayo at nagpaalam na. Nang maisara ang pinto ay muling kinuha ni Alex ang kabayaran at tinitigan.
Ipinapasok pa lang ni Roxanne ang owner jeep sa gate ng villa ay napuna na niya ang isang Mercedes-Benz na itim na nakaparada sa garahe. Kaninong kotse yan? Tanong ni Robert, ang kasintahan niya. May bisita ba ang Tia Pilar mo? Ang ganda naman ng kotseng iyan. May pangingimbulong dagdag nito. Siguro nga, pero sino kaya ang bisita niya? Si Roxanne habang pinatay ang makina ng jeep at bumaba. Nilingon si Robert. Tutuloy ka pa ba? Oo, syempre. Para malaman ko rin kung sino ang may-ari ng kotseng iyan. Baka buyer ng kopra. Kilala naman natin ang sasakyan ni Mr. Tenga at saka si Mr. Tin lang naman ang pinakamalaking buyer ng kopra sa buong bayang ito. Pasubali ni Robert. Hindi natin malalaman kung hindi tayo papasok. Halika na. Tuloy-tuloy nang papasok sa loob ang dalawa nang biglang bumukas ang malaking pinto ng villa at iniluwa ang isang lalaking noon lang nakita ni Roxanne sa buong buhay niya. Napahinto siya sa paghakbang sa tinging ipinukol sa kanya ng lalaki. Pagkatapos ay kay Robert at muling ibinalik sa kanya. Dark and penetrating eyes na tila nanunuri sa pagkakatingin sa kanya. Nagtagal ang pagtitig nito sa kanya na hindi maunawaan ni Roxanne ang matinding pagbilis ng pintig ng puso. Pagkatapos ay nagtuloy na ang lalaki sa sasakyan nito. Sinundan ng tanaw ng hindi makahumang dalawa ang paglabas ng sasakyan mula sa garahe at ang pagtakbo nito palayo na nag-iwan ng alikabok sa daan. Dumating ka na pala, Roxanne. Si Pilar na bumungad sa pinto. Hindi ko narinig ang pagparada mo ng jeep. Inalis ng dalaga ang tingin sa papalayong sasakyan at ibinaling sa tiyahin. Sino ho ang bisita ninyo, Tia Pilar? Sandaling lumikot ang mga mata ng matandang babae. Isang dating kakilala ng papa mo, iha. May mahalagang bagay lamang siyang ipinaalam sa akin. Pumasok ka na. Anyaya nito sa pamangkin na hindi pinansin si Robert. Muling pumasok sa loob ng kabahayan. Wala na naman sa mood ang Tia Pilar mo. Ang mabuti pa ay tutuloy na ako umuwi. Mabuti pa nga, mag-abang ka na lang ng tricycle dyan. Anya na akmang papasok nang hawakan siya ng binata sa braso. Iyong date natin sa linggo ha? Sige na at baka marinig ka pa ng tiya. Tulak niya sa lalaki at nagmamadaling pumasok ng bahay. Nasa bintana ang matandang babae at tinatanaw ang pag-alis ni Robert. Pagkatapos ay binalingan ang pamangkin.
Ngayong nakatapos ka na ng pag-aaral, Roxanne, ano ang susunod mong plano? Tanong ni Pilar sa dalaga. Kumislap ang mga mata ni Roxanne. Una ay binalak kong magpunta ng Maynila, Tia Pilar. Gusto kong maghanap ng trabaho roon o di kaya ay magbakasyon na muna roon. Akmang magsasalita ng pagtutol ang tiyahin sa sinabi niya kaya agad siyang nagpatuloy. Pero nagbago ang isip ko dahil natitiyak kong hindi kayo papayag na pumaroon ako mag-isa. Isa pa, sobra-sobra naman ang kinikita ng niyugan sa atin ay hindi na nga kailangan maghanap ako ng trabaho sa Manila. Tama ang naisip mo, iha. Ito nga lang niyugan ay hindi ko na kayang pangasiwaan. Alam mo namang matanda na ako. Marahil ay magagamit mo ang natapos mong accounting sa pangangasiwa sa lupain. Sayang nga lamang, tiya, at hindi man lang nakita ng daddy ang pagtatapos ko. Gumuhit ang lungkot sa mukha ng dalaga sa pagkabanggit sa ama. Hindi nga nito nakita ang pagtatapos niya nitong nakaraang buwan at may karangalan pa. May 2 taon nang namamatay si Alfonso. Heart attack. Sandali lang iyon at muling pinasigla ang mukha. Gusto ko nga sanang unahin na si Robert. Unahan na si Robert sa pagsasabi sa inyo ng plano namin, Tia Pilar. Dugtong niya na ikinalingon ng matanda sa kanya sa marahas na paraan. Anong plano? Inaalok na niya akong pakasal na kami, total daw ay nasa hustong gulang na kaming pareho. Walang anumang pahayag ni Roxanne. Namutla si Pilar sa sinabi niya. Hindi mo sinabi sa aking nobyo mo na ang lalaking iyon, Roxanne. Nangako sa nitong sabi. Ngumiti ang dalaga. Isang buwan pa lang halos kaming magkasintahan, Tiya. Ang sabi ninyo pag nagtapos na ako ay maaari na ako makipag-boyfriend. Sinunod ko ang sinabi ninyong huwag magkaroon ng nobyo habang nag-aaral. Hindi malaman ni Pilar ang sasabihin. Lumakad patungo sa lumang piano at wala sa loob na inayos sa mga sariwang bulaklak sa florera na nakapatong sa ibabaw. Tumingala sa nakasabit na larawan ni Alfonso at Manuela nung bagong kasal ang mga ito. Pagkatapos ay tinuon sa larawan ni Roxanne, nakuha nung graduation nito na nakakwadrado at nasa ibabaw rin ng piano. Taglay ni Roxanne ang ganda ng ina, subalit hindi maputi ang balat nito tulad ni Manuela, kundi nakuha ng dalaga ang morenong balat ng ama. Gayunpaman ay hindi naging hadlang iyon upang makabawas sa ganda nito. Sa nakalipas na 3 taon ay hindi iilang kabinataan ang nagtangkang suyuin ang dalaga. At kung hindi marahil sa mahigpit na pangakong binitawan nito sa kanya, ay noon pa nagka-boyfriend si Roxanne. Kung nagkataon ay isang malaking problema.
21 ka pa lang, Roxanne. At ang batas natin ay nagsasabing 25 ang hustong edad ng babae. Bakit kailangan makipagnobyo ka at ngayon ay sasabihin mo sa akin mag-aasawa ka na? Wika nito sa bahagyang nanginginig na boses. Lumapit sa tiyahin si Roxanne at niyakap ito mula sa likod. Ang tiya talaga. Plano lang naman namin iyon at hindi pa ako sumasang-ayon. At kung sakaling mag-aasawa ako'y dito ko pa rin gustong manirahan sa villa dahil ayokong iwan kayo dito. Inikot nito ang paningin sa buong kabahayan. Apat ang silid sa itaas at isa sa ibaba bilang guest room. Sobra-sobra ang laki ng bahay sa kanilang lahat. Sandaling hindi nagsalita ang matandang tiyahin. Pinag-aaralang mabuti ang sasabihin sa pamangkin. Kung papupuntahin kita ng Maynila para magbakasyon, maipapangako mo ba sa aking makikipagkalas ka kay Robert? Hindi malaman ni Roxanne kung matatawa o hindi sa sinabi ng tiyahin. Bakit naman kailangan makipagkalas ako kay Robert, tiya? Kung magbabakasyon ako sa Maynila, pag uwi ko dito ay liligawan uli ako noon at sasagutin ko siya uli bukod sa hindi papayag yung tao na makipag-break ako sa kanya. May pag-ibig ka ba kay Roxanne? Kay Robert, Roxanne? Sasagutin ko ba naman siya kung wala? Ang tiya talaga. Nangingiti niyang sinabi dito bago muling bumalik sa sofang nara at niyakap ang malaking almohadon. At ano sa palagay mo ang ipapakain niya sa iyo kung hanggang ngayon ay wala siyang trabaho, Aber? Hamon ng matanda. Hanggang ngayon ay umaasa pa rin iyan sa mga magulang niyang gayong 2 taon nang nakapagtapos ng kolehiyo iyan. Ang sabi ni Robert ay madali na ang maghanap ng trabaho pagkasal na kami. Mabuway na sagot ng dalaga. Kung sa bagay, kahit siya ay ilang beses nang inungkat sa binata ang tungkol sa bagay na iyon. Madaling maghanap ng trabaho, ulit ng matanda na tumaas ang tinig at mga kilay. Anong trabahong madali niyang mahanap dito sa bayan natin maliban sa gawaing bukid na sa palagay ko ay kinasusuklaman ng lalaking iyon? Hindi naman ganoon si Robert, Tia. Pagtatanggol niya sa katipan. May nangyari na ba sa inyo? Susog ni Pilar na tinitigan siya ng matiim. Bumulalas ng tawa si Roxanne sa tanong ng tiyahin at sa ekspresyon ng mukha nito. Tinatanong kita, Roxanne, huwag kang magtawa. Napalis ang tawa sa dalaga sa otorisadong tinig ni Pilar. Hindi siya ginagamitan ng matanda ng ganoong tono. Nagtataka siya dahil walang kabagay-bagay ang pinag-uusapan nila. Alam ninyo ang sagot doon.
Relief ang bumalatay sa mukha ng matandang babae. Ayusin ko ang pagbabakasyon mo sa Manila sa susunod na linggo, Roxanne. Mariing wika nito bago lumakad patungo sa kusina. Naiwang nagtataka ang dalaga. Alam niyang ayaw nitong pupunta siya ng Manila. Ngayon ay ayusin naman daw ang bakasyon niya roon. Nang sumunod na araw ay panauhin ni Roxanne si Robert. Niyakag niya ito sa hardin dahil paruot parito si Pilar sa sala na tila sundalong binabantayan sila. Bakit ba hindi natutuwa sa akin iyang tiya mo? Angal ng binata. Huwag mo nang pansinin si Tia, overprotected lang iyon sa akin. Hindi na niya sinabi sa kasintahan na nais ng tiyahing makipagkalasya dito. Gusto niyang magbakasyon ako sa Manila ng isang buwan at sa linggo na niya ako gustong lumuwas. Nagsalubong ang mga kilay ng binata na hinila siya paupo sa batong bench sa ilalim ng dalawang puno ng palm trees. Sinabi mo na ba sa kanyang gusto na nating magpakasal? Iyon nga ang dahilan kaya gusto niyang pagbakasyonin ako sa Manila nang wala sa oras. Pumayag ka naman. Bahagyang angil ng binata. Nagkibit ng mga balikat si Roxanne. Well, maliban sa talagang gusto kong magtungo roon, ay natitiyak kong hindi ko mapahihindian ng tiya. Kung ganoon ay magtana na lang tayo kaysa gumawa ng paraan ng tiya mong paghiwalayin tayo. Alam ko naman talagang lagi na akong bad shot dyan eh. Suhestyon nito na kinabig siya payakap. Kung sa bagay ay mga bata pa naman tayo, Robert. Bakit kailangan Hindi niya natapos ang gustong sabihin dahil may pag-aangking siniil siya ni Robert ng halik. Nagpaubaya si Roxanne. Paminsan-minsan ay gusto niyang madarang sa kapusukan ng kasintahan. Makalipas ang ilang segundo ay pinakawalan siya nito.